Hello mga ka-angels! I'm here now in Manila North Cemetery. I'm going to meet my newfound friend. Tara, samahan niyo ako. Ako po si Angel Hazel with Wings.
Good morning, ma'am.
Hazel!
Nice meeting you po. Welcome.
Renz!
Yes.
So bakit mo naman ako naimbitahan dito?
<laughs>
Ano ba ang makikita ko dito sa Manila North Cemetery na medyo ikakalukso ng dugo ko?
Ako po ay isang entertainment writer and book author na may advocacy para sa ating veteran stars of Philippine cinema. Aside sa dito nakalibing ang father ko, ito rin yung final resting place ng ilan sa mga pre-wars actors and actresses. Kasi when it comes sa my advocacy, talagang ang target ko talaga yung mga artista natin nung thirties, forties, fifties. So ito isa, isa sa mga challenging sa akin kung bakit ako nagpupunta para mag-research at mag-alam pa tungkol sa kanilang mga naging buhay at kinaroroonan ng kanilang libingan. Ang Manila North Cemetery or Paang Bundok, originally, part siya ng La Loma Cemetery.
Okay. Oh, okay.
So during the American period, sineparate nila tong cemetery dahil sa dumadaming bilang ng mga nakalibing sa, sa, sa La Loma. Kasi po ang La Loma ay cemetery nung Spanish colonial period
Okay. Ah, so mas nauna sila Loma
kay Manila North Cemetery.
kay Manila North Cemetery.
So aside po sa mga prominent people na nakahimlay po dito, ay makikita po natin ang iba't ibang architectural style. Mga panahon po ng Amerikano, Commonwealth era, wartime, and post-war.
Mm.
Kaya ang Manila North Cemetery po isa sa pinakamatanda at pinakamalawak na sementeryo na may limampu't apat na ektarya.
Malamang. fifty-four!
Yes.
Diyos ko, fifty-four. So lalakarin natin yung fifty-four na yun ngayon. Simulan na kaya natin. Kasi baka one, one lang ang magawa natin. Halika.
Tara ma'am, hanggat maaga pa.
Oo. So, so dito ba tayo dun?
<laughs> Dito pa.
Dito. Oh, halika na.
Ang init talaga. Ay, dito malamig na.
Grabe. Oo nga, dun lang. Kasi parang ano, crematory ata <laughs> yung hinarapan, yung hinarapan natin. So ito, ano naman yan?
Ito libingan ni Pancho Villa, first ano, Filipino boxer champion yan.
Pancho Villa. Daddy ni Nova Villa. Charot. Charot lang, charot.
Police plot tsaka A F P plot.
Labaw. Father ni Julius Labaw.
<laughs>
<laughs> Manila po. Ay, ano to? Manila Police Plot. Ah, so mga...
Mga pulis, ito sa mga sundalo.
Eh, di ba ano? Di ba sa ano sila? Sa, ano to? Libingan ng mga bayani?
Hindi, yung iba po dito talaga na ano.
Ah, so choice nila yun.
So ito, yung may hawak na libingan ng bayani, tsaka to, iisa lang. Veterans Affairs Office.
Oh, okay. Now it's interesting. Here in Manila North Cemetery, there is a piece of lot or estate na owned ng Armed Forces of the Philippines.
Armed Forces of the Philippines.
So, hindi lahat ng ating sangay ng mga, anong ang tawag doon, yung mga soldiers natin, ay nakalibing lang sa libingan ng mga bayani.
Nakalibing lang sa...
So, meron din sila here. Ayun.
Yan.
Community na rin dito eh, no?
Hmm.
Kasi may mga tao at may mga pamilya na rin na dito na lumaki, no?
So akala, hmm. So akala nila kasi sa bungad na nakalibing yung mga sikat na personalidad. Hindi ano sa mga singit-singit.
Sulok-sulok.
<laughs>
Kasi sila nga yung mga unang owners din dito.
Hmm. Kasi una, malawak talaga yung sementeryo ito eh.
Mm-mm. Diyos ko.
Kasi nahaluan na ng mga kung ano-anong ano, informa.
Pero yung mga, yung mga inikot natin, parang hindi pa yun nagtototal sa fifty-four hectares.
Wala pa, siguro wala pa po tayo sa one-fourth.
Wala pa. Naku, wala pa.
<laughs> Hmm. Ito po yung kay ano, Boy Garcia.
Wilfredo Boy.
Garcia.
Parang naalala ko siya. Siya ba yung gumaganap na vampire?
Yes, siya nga po.
Sabi ko na eh. Pero yeah, sobrang familiar siya sa akin. May naaalala ka bang huling dumalaw dito?
<laughs> Wala na po actually. <laughs>
Ah, wala na din.
Kaya even po si the late Miss Lucita Soriano, yung kanyang asawa, hindi na rin po nakalibing dyan.
Mm.
Kasi nag-asawa po siya ulit.
Ah, okay. Ilan lang sila, no, sa mga nababalik-balikan mo. Buti, no?
Mm.
Buti may, buti eto naging, <laughs> ano, naging malapit sa puso mong gawin. At least, sila na walang buwibisita na, kahit papano meron pa rin nagbe-mention ng pangalan nila.
Mm. Mm. So may advocacy hindi lang talaga doon sa mga matatandang artista, pati sa mga nakalimutan, yung mga namayapa na.
Pati sa mga... Marami pa pa silang mga artistang nandito sa, ano?
Marami pa po ma'am actually.
Wow.
Isa sa mga pupuntahan pa nating puntod ma'am, yung nakalimutan na na national artist. Actually mag-asawa to eh. Mag-asawa silang national artist.
Atang.
Yes.
Atang de la Rama.
Si Atang de la Rama at si Amado Hernandez.
Hmm. Amado Hernandez.
Si actually ma'am, si Atang dela Rama, isa sa mga unang artistang Pilipino eh. Yung first ah, movie produced by a Filipino director, yung Dalagang Bukid.
Na? Mm. Dalagang Bukid.
Hmm, siya ang unang bumida ron.
Ah, talaga?
Yes.
Tsaka tama ba, na noong unang panahon kasi, aside from being an, an actor, kumakanta ka din.
Mm.
Di ba?
Kaya karamihan sa mga movies nun talaga ay musical.
Musical. So, ta- so dati pa ang musical. Galing naman ito. Ang galing ano? Ito yung mga, um, hindi na to alam ng mga kabataan siguro.
Kasi hindi na po.
Pero, yun nga, kung katulad mo na lagi mong isi-share yung mga kwento ng katulad ng mga mga artista natin.
And hopefully, pag napag-aaralan nila ang mga music class, ma-mention man lang nila ang pangalan ni Ka Atang na minsan nagdala rin ng karangalan sa bansa.
Oo.
Queen of Kundiman.
So, eh, sila yung mga taong dapat ngayon maalala muli ng mga kabataan kasi alam mo yung kundiman, wala, tayo lang ang meron yan.
Mm.
So, ilang taon na siyang wala ngayon?
Maybe mga ah, thirty-three years.
thirty-three years.
Unlike sa kanyang husband, ay fifty-four years na.
Silipin natin.
Kung mapapansin niyo, ma'am, ay
Honorata ang kanyang pangalan. It means ano daw, ate sa Pangasinan. <laughs> So, ang alam ko kasi atang yung ano eh, yung bini, yung nilalagay sa...
Ah, talaga? Yung para sa mga funeral arrangement na ano.
Oh, yun ang atang, oo, oo. Sa mga, kunyari, pagkain, mag may atang, yung mga ganon.
<laughs>
So, ano naman pala siya, kaatang. So, parang ate, ate siya. Yun ang tawag sa ano. Maganda tong hapon na to, no? Talagang marami tayong napupuntahan na. Marami ako nakikilala. Ang dami ko na mga naisip ngayon na parang, oo nga, no, kahapon, wala akong mga gantong story nalalaman. Pero sa paglabas ko ng Manila North Cemetery, marami na akong baon. Saka marami na akong may share.
Yes. <laughs>
Dahil yan sa mga pinagagagawa mo, <laughs> i-continue mo yan para mas marami pa tayong mapag-share ng mga stories na hindi na na-mention.
So, ito na yung ano, ma'am, ah, mausoleo ng pamilya Poe.
Musileo ng pamilya Poe.
Yes.
Alam mo ba, all this time, ang akala ko dito sa Poe, <laughs> sa musileo nila, akala ko si Fernando Poe lang.
Fernando Poe lang.
Ang dami ko nakikitang niche. So, pakilala mo ako sa lahat ng mga nandito.
Okay. <laughs> Parents ni F P J, the late, ah, superstar kung tawagin noon, Fernando Poe Senior
Ah, okay. Fernando Rey.
Pati yung mother niya si Bessie Kelly Poe. Tapos ito naman po si Andy Poe.
Okay. Andy Poe.
Yan.
Ano siya?
Artista rin po.
Ano, hindi, I mean, panganay.
Ah, action star. Ah, ah, sumunod kay F P J. Ah, ah.
So, mas bunso? Oh. Hindi ka masyadong fan ni ano, no?
Yun po.
Hindi mo masyadong alam ang, <laughs> hindi mo masyadong alam ang...
<laughs> And of course, uh, the one and only, the king and queen of Philippine movies, F P J and Susan Roces
And of course. Yes. Okay. So, marami ang mas nakakaalam na siya ay si F P J, Fernando Poe Junior Ngayon ko lang nalaman na Ronald Alan Kelly Poe ang totoo niyang pangalan.
Junior
So, dahil ang tatay niya ay, saan ang galing?
Siya, si Fernando Poe Senior So, nung namatay siya at the height of his popularity.
Mm-mm.
So, syempre, sa pag-asang makakapasok sa movie industry ang batang Poe, inadapt niya ngayon yung pangalang Fernando Poe Junior na hiniram niya sa nakababata niyang kapatid na si Andy.
Mm-hmm.
Si Andy Poe, ang original, kung mapapansin niyo, Fernando Poe the second.
Okay. Ang siya ang junior.
Siya talaga ang junior.
So, hindi junior si F P J.
Yes.
Ang galing mo doon, ha?
<laughs>
Ang galing nun. All this time, akala natin si Fernando Poe Junior ay talagang junior ng kanyang ama na si Fernando Kelly Poe Senior Hindi pala. Kaya lang siya naging F P J kasi pagpasok niya sa pelikula, kailangan niyang kunin sa kagustuhang mas madali siya makapenetrate sa entertainment scene, kinuha niya ang pangalan ng ama. Hiniram niya lang sa bunso niyang kapatid na si Andy, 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 Andy.
Saka ba? Andy Poe.
So, ang tunay na pangalan ni Fernando Poe Junior ay Ronald Alan Kelly Poe.
Ronald Allen. Kaya sa mga kaibigan niya, mas kilala siya sa ano, sa nickname na Rani.
Galing! Alan.
Kasi Ronald.
Rani. Oo nga, ay ang galing. So, ang pinakang huling-huling ah, nag, nailibing dito sa mausoleum ng mga Poe ay si Miss Susan Roces.
Na ilibing sa ah, Susan Roces.
Na ang tunay niya palang pangalan ay Jesusa Sonora Poe.
Sonora Poe.
So itong mausoleum na ito, originally ay sa tatay niya, hindi sa kanya. So tingnan mo, ang dami kong mga natututunan sa pagbisita sa mga ganitong lugar.
Mm.
All this time, akala ko talaga si ano.
At ang maganda rito, ma'am, ah, kapag pumupunta ang family niya, lalo na nung nabubuhay pa si ano, aside sa pagbisita nila, halimbawa, ah, birthday ni F P J, commemoration of his birthday and death anniversary, nagbibigay sila ng mga Christmas gift sa mga nakaretire dito.
Mm. Mm. Ah, talaga?
Oo.
Hindi tumigil yung legacy ni F P J kasi kilala natin si F P J nung nabubuhay siya na siya yung tumutulong eh, di ba?
Even after, even after the death of Miss Susan Roces, tuloy-tuloy pa rin ang ganitong charity nila sa ano.
Ay, ang galing. Oh, ito yung sinasabi ko na yung legacy.
Mm.
You don't let it die with a person.
Mm.
You ha-, you really have to continue. The family, not just the family, it's the everyone around them, especially yung mga na-touch nila, sila yung magko-continue nun.
Mm.
At saka parang fan yung aso natin, ano? <laughs> Parang pati siya, masayang-masaya siya at nakikinig siya sa mga kwentuhan natin. May parang story na gusto niyang i-share. Medyo na-O C ako, pwede ko ba ayusin yung, yung bulaklak?
Pwede po.
Si Ate Gigi nandyan ba? Paalam tayo, ayusin natin yung flowers, saka magsindi tayong kandila. Ay, ayun, si Ate Gigi.
Ayun. Hello, ate.
Halika. Ate Gigi, ako ay si Hazel. Ito, ah, may sinasabi ka kanina, magandang?
Magandang tanghali.
Magandang tayo. Akala ko maganda ako eh.
Pwede na.
<laughs> Nakakatuwa, no? Kasi, um, nakwento ni Renz kanina na in spite of nung two thousand four pa nawala si F P J, hanggang ngayon, parang buhay na buhay pa rin sa atin si F P J. Kahit nga mga bata, kilalang kilala, kilalang kilala pa rin siya eh, di ba?
Kilala kilala siya.
Tapos, ang maganda dito, si F P J, hindi lang siya ganito sa public.
Mm.
On and off camera, ganito siya. Pati doon sa mga kasamahan niya, sa mga manggagawang,
Oo. Manggagawa, oo, talagang ano siya.
Ng peli
manggagawa ng pelikulang Pilipino. So, from, ang galing.
na karamihan ay <laughs>
Ay, naiiyak ako doon. <laughs> Naiiyak ako doon.
Tsaka hindi lang siya
Oo, kung naniniwala kasi ako doon eh.
Meron.
Lahat ng mga kabaitan magsistay yan sa'yo. Tapos papabayaan niyang i- i-continue. Alam mo yun, may ano eh, may divine intervention lahat eh.
Mm. Mm.
Baka may extra ako.
Ay, Batang Quiapo, oo.
So, Batang Quiapo. Sandali. May you find peace. And may your legacy live on.
Ang galing.
Thank you.
<laughs>
Naiyak ka? <laughs> Pinagpawisan ka ba?
Pinagpawisan. <laughs>
Uy, okay. Ako naiyak eh. Ako po si Angel Hazel with Wings.